HAPPY BIRTHDAY TO HAPPY BIRTHDAY MY TOMMY! Yun lang. And HAPPY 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 BIRTHDAY SAYO MY TOMMY! WISH KO LANG MORE SUBSCRIBERS <laughs> um, MORE BIRTHDAYS TO COME um, TAPOS WEEKEND NA DITO SA PINAS Mukhang alimutin yung toblerong ko. Tsaka pieces. Kung gusto mo pa dagdagan sapatos, size 9. <laughs> Ayan, tapos, syempre, papasalamat ako sa kasi nandiyan ka kahit na nawala din ako ng ilang months na nandiyan ka pa din ikaw yung pinaka ano sa team support Support team Kahit na wala si mom Nancy um, Ano pa ba <laughs> um <laughs> mm, Yun lang Enjoy your day may Tommy Tapos tara Hindi ka na dito Happy birthday may Tommy Yo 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 yo, yo. May ko pala na happy birthday si Busali. Happy birthday, Busali! Tanong mababa pang buhay mo, ayok ka! <laughs>